Balita mula sa Mindanao, isang malakas na pagsabog ang narinig pasado alas 7 ng umaga sa compound ng pamamahay ni retired COMELEC BARMM Chairperson Sharif Abbas sa Nara Street, Barangay RH3, Cotabato City. Sa inisyal na impormasyon mula sa Cotabato City Police Information Office, isang granada ang sumabog na inihagi sa loob ng harapang bahay ng pamilya Abbas. Natagpuan ng safety lever ng granada sa labas ng harapang bahay ng mga biktima. Batay sa kuha ng CCTV cam, nahagip nito ang lalaking naghagis ng granada na nakasuot ng bonnet sakay ng isang color black na NMAX motorcycle na mabilis na tumakas sa hindi malamang direksyon. Wala namang naiulat na nasaktan sa pamilya Abbas. Nagdulot lamang ng kasiraan sa isang nakaparadang SUV ang pagsabog. Sa kasalukuyan, inaalam pa ng kapulisan ang motibo ng naturang pagpapasabog. Nakahanda naman ang pamilya Abbas na magbigay ng pabuya sa halagang 300,000 pesos sa sinumang makapagtuturo sa suspect. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Nasawi ang isang ginang habang sugatan naman ang dalawang bata matapos masunog ang isang bahay sa Brookside Hill Subdivision, Cainta, Rizal. Ayon kay Fire Officer 3 Carl Ortiz, natrap sa ikalawang palapag ng bahay ang 58 anyos na babaeng kinilala lamang sa palayaw na Letlet. May sakit at nagpapahinga umano nang sumiklab ang sunog pasado alas 3 ng madaling araw. Umabot lamang sa unang alarma ang apoy bago naapula pasado alas 4 na umaga. Pero giniba ng sunog ang second floor ng bahay. Nayari sa lumang kahoy dahilan para pahirapang makita ang katawan ng biktima. Sa pahayag ng pamilyang nakalap ni Fire Officer Ortiz, tinangkapang isalba ng mga kasama sa bahay ang ginang pero natupok ng second floor at ginawang prioridad ang pagsugod sa dalawang bata sa pagamutan. Posible umanong galing sa kandila ang sunog dahil nagtirik umano nito ang ginang sa kanilang altar, lalo't kagagaling lamang nila sa lamay ng ibang kaanak nang sila'y masunugan. Inaalam pa rin ang kabuuang halaga ng pinsalang iniwan ng nasabing trahedya. Para sa MBC Network News, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tadtad ng saksak sa katawan ng isang barangay tanod patay bago inihulog sa bangin matapos dalhin sa ibang bayan ang nasabing bangkay para iligaw sa mga investigador ng pulisya nang matagpuan sa barangay Manggalang, Sariaya, Quezon. Sa report ni Police Major Romar Pasis, hepe ng pulisya, kinilala ang biktima na si Rinaldo Moreno Godoy, 52 anyos, ng barangay Malabanban, Candelaria, Quezon. Lumitaw sa pagsisiyasat ng mga investigador ng pulisya, hinihinalang asit umano ang biktima kung saan maaaring sunog na ito at ngayon ay mailid na ang pulisya dito batay sa kanilang pag-iimbestiga sa apat nitong mga kainuman bago matagpuan ang bangkay ng tanod. Ang biktima ayon sa pulisya pinatay muna bago itinapon sa bangin at itinapon sa ibang bayan para iligaw ang mga otoridad ng pulisya. Subalit posibleng matukoy na sa pamamagitan ng CCTV camera kung sinong mga suspek ang salarin sa nasabing barangay tanod na pinaslang sa Candelaria, Quezon. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa lungsod ng Bacolod, patay ang isang babae matapos pagbabaril ng hindi pa nakilalang suspect sa Purok Kagaykay, Barangay 2, lungsod ng Bacolod. Ayon kay Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe ng Police Station 2 ng Bacolod City Police Office, mayroong nakakita sa mga suspect na bumaril patay kay Catherine Joyce Flores, 39 anyos, temporaryong naninirahan sa nasabing lugar. Dagdag pa ni Pendon, subject pa sa confirmation ang person of interest na kanilang sinasabi at ipapakita pa nito sa mga testigo. Si Flores pinagbabaril sa labas ng kanyang bahay habang nakaupo kasama ang kanyang live-in partner. Sa ngayon, tinitingnan pa ang gulo ng kapulisan ang illegal na droga dahil inbolbado ang biktima na umano'y asset ng kapulisan. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.